Alam mo ba yung company na tinatawag na Asachi?
Ano yun?
Ang pinakamataas modeling agency sa Pilipinas.
Pumasok ka doon?
Nag-apply ako. "Sir, magandang hapon. No. Nakita ko sa classified ads eh, yung application niyo sa ano, modeling. Pero sa aganang akin, sabi gano'n ng security, eh, wala ho kaming ano, bakante para sa security guard. <laughs> Hindi ho mag-a-apply ho ako ng model." So, hindi siya makapaniwala, di ba? Pinaakyat ako. Pagdating ko doon sa fifth floor, ang nakita ko, ang itsura puro, oh my God. Ako, wala, hiwalay na hiwalay ako.
Anong pakiramdam mo?
Sabi ko, <laughs> "Paano kaya ako matatanggap dito? No? Dahil ang layo-layo talaga." Anyway, I tried it. So, here comes BTR time. "Hi there. Yes. Kindly state your name." "Okay, my name is Andrew Ford Espiritu." "Okay, where are you from?" "I'm from Dongalo, Parañaque." Nag-i-English na ako, siyempre. Oh, di ba?
English, English ka? Oo.
So, tumahaba yung interview.
So, feeling mo, tanggap ka na.
Medyo, oh, alam mo na, interesado sila. "Kindly turn to your left." Okay. "Again, to your right." Okay. "Again, to your left." Ba, tumatagal? Tumatagal. Ito.
Oo.
Oh, medyo na, ano na ako noon, mga ganun na ako. Mga ganun-ganun na ako.
Nung lakas na ng loob mo.
Oo. "What do you see, sir?"
Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo. MORLY Alinio, ito ang Tondo.